Natin ang mga balita sa lalawigan. Binaha ang ilang bahagi ng Cagayan kasunod ng halos walang patid na pag-ulan. Sa Lalo, Cagayan, maraming kalsada at palayan ang nalubog sa tubig. Pahirapan din ang biyahe ng mga residente at motorista dahil sa mga binahang kalsada. Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan na handa sila sakaling lumala pang mga pagbaha. Halos hindi naman madaanan ng Itawes Bridge sa bayan ng Piat. Umapaw na kasi ang Cagayan River kaya't hindi na makita pang tulay. Problemado tuloy ngayon ang mga residente, lalo't ang tulay ang nagdudugtong sa Piat at bayan ng Tuao. Lubog din sa baha ang ilang bahagi ng Alcala sa Cagayan.
Samantala, lumala pa ang pinsalang idinulot ng landslide naman sa Lopez-Hondagua Road sa lalawigan po ng Quezon. December 14 pa nang masira ang kalsada at tumindi pa ang sira dahil nga po sa sunod-sunod na ulan. Dahil diyan ay maliit na mga sasakyan lamang ang pinapadaan sa kalsada. Patuloy po naman itong inaayos ng DPWH. Napinsala rin ang hindi bababa sa 15 bahay nang dahil po sa pagguho ng lupa.
Nasagip naman ang isang mangingisda na 9 na araw ng stranded sa dagat. Nangingisda malapit sa Boracay si Romuel Prado nang masira ang makina ng kanyang bangka nito lamang December 17. Napadpad siya sa bahagi ng Tubbataha Reef sa Palawan at naubusan po ng pagkain at tubig. Nakita naman siya ng ilang tripulante noong mismong araw ng Pasko, kaya agad nilang sinaklolohan ang mga ito. Pinakain nila si Prado, binigyan ng damit at dinala sa pinakamalapit na Coast Guard Station para maiuwi na sa kanyang pamilya.
Siya lang mag-isa nangingisda, ano? Ganon kalalakas po ng loob nitong ating mga uring manggagawa. At mabuti na lamang hindi siya tinamaan ng malalakas na alon. Kung hindi, eh, wala na yung bangka niya. Ay nako. Opo. Praise God at nailigtas po itong isang ama at isang uring manggagawang Pilipino. Samantala po naman, isa ang patay sa banggaan po naman ng truck at pampasaherong van sa bayan po ng Carranglan sa Nueva Ecija. Wasak po ang harapan ng truck dahil nga sa naturang disgrasya. Patay ang driver ng van habang 11 pasahero ang sugatan. Lumalabas sa investigasyon na nagkasagian ang dalawa sa gitna ng kalsada kaya po nangyari ang banggaan. Inaresto na ang truck driver.
Samantala, dead on the spot naman ang isang magsasaka matapos pagbabarilin sa kanyang bahay sa Pualas, Lanao del Sur noong bisperas ng Pasko. Base po sa investigasyon, pinasok ng dalawang magkapatid na suspek ang bahay ng biktimang si Zainodin Sarib Guro. Saka ito pinagbabaril. Agad tumakas sa mga salarin sakay naman ng motorsiklo. Patuloy pang iniimbestigahan ang motibo sa pamamaslang. Pinabulaanan ng pulisya mga naunang ulat na may kinalaman ng pagpatay sa inihain daw na petisyon laban sa flying voters. Base sa kanilang investigasyon, wala raw isinampang petisyon ng biktima sa COMELEC.